Morning mga master, Sabado na naman. Dito kami ni Manoy Manding, maglilibang na naman kami. Mangangawil naman po kami. Yon, mga Manoy Manding.
Hello mga master, good morning.
So, ayun po.
Mamimingwit naman tayo para karami.
Oh, <laughs> kaming dalawa lang po ngayon ni Manoy Manding kasi Master Tan nasa barangay na naman po, may meeting po sila. Ayun mga master, antabay na lang po sa aming mga mahuli ngayon. At happy viewing po tayo lahat. Sana fish on lagi. Yun mga master, nandito na kami ni Manoy Manding sa unang spot. Ayan, nakapaghagis na si Manoy Manding, oh. Nakapaghagis na. Oh, pamain po gaya ng dati, hipon. So, yung hipon po namin ngayon ay yung tinatawag na lukon dito sa amin. Pag nahuli siya, saglit lang patay na. Kaya patay po yung ating pamain lahat. <laughs> Patay na hipon. Ayan, mag-unang hagis tayo mga master. Ang unang pangawil namin ni Manoy Manding, wala po kaming nakuhang video kahit isa. Maliban na lang doon sa kuha ng cellphone. Hindi gumana yung camera natin kaya hiniram natin yung isa doon kay Master Tan. So, unang hagis natin. Hindi nasabitan, hinatak tayo kaagad mga master. So magandang pangitain to. Magandang pangitain na mayroong isda sa nahintuan namin, malapit lang po sa gilid. Mga ilang metro yan Manoy Manding?
Malapit lang, mga 500 meters.
Mga 500 meters ano. So malayo na pala. Ayan, hagis tayo ulit. Naswertin tayo sa araw na nga ito. Parang nung huling kawil namin ni Manoy Manding, swerte. Ang dami. Ayan. Sana makarami ulit. Bigyan ng magandang biyaya. Ano Manoy Manding? Magandang biyaya sa ating pangangawil at paglilibang na naman. Shout out po sa lahat ng mga supporters natin dyan. Walang sawang sumusubaybay sa ating mga videos, ating pangangawil, sa mga adventure namin ni Manoy Manding dito sa dagat. Maraming salamat po. Swertin tayo, biyayaan tayo ng marami. May mauwi tayo. So banayad na banayad ang dagat ngayon mga master. Hindi natin alam kung habagat ba o amihan. Naagaw kaagad yung ating pain. Dalawang pain na po mga master. Magandang pangitain to. Tanggalan natin ang ulo. Itong lukon na hipon Manoy Manding sa batuan ba?
Aribok ya.
Saglit lang patay kaagad ano?
Green.
Ginahi lang ng ilang metro, kilometro patay na. Ayun, fish on mga master. First catch natin, ano kaya ito? Ah, lapo-lapo. Ayun, first catch mga master.
Sa kabila ng kawil tumama eh. Kitang-kita tayo, ano? <laughs> Malinaw po ng tubig. Ay, mga dalawang di pa lang ata ito. Ayun, fish on ulit mga master. Fish on din sa'yo? Ha? Ito fish on, oh, triple tail. Triple tail tayo ngayon mga master. Ayan, ayan.
Malaki na.
Ready na.
Pwede na.
Hagis ulit. Fish on. Di nakuha. Medyo maganda yung nahintuan natin mga master. Ayun, fish on na naman. Ay, naisabit na. Ang galing. Naisabit ka agad. Naitago niya. Sigurado lapu-lapu yun. Antay-antayin kaya natin. Yun. Bagong set up tayo mga master.
Ano
Ah, ubakan da baga. Sabi ni Toy. Fish on mga master. Anong isda kaya ito?
Paliga.
Oh. Yun. Feeding ka. Kanuping.
Nakatulo ka ng pistol ako dahil paano sa lugod.
<laughs> Yun. Kakanuping na tayo mga master. Balik na sa posisyon baga manding.
Nagbabalik na. Kaso pinabot lang ko eh.
Ayun, fish on na naman mga master. Ayun, malaki-laki ito. Oh, triple tail mga master. Huli. Huli kaagad. Yun. Huli na naman tayo ng triple tail mga master. Ano nga tawag niyan dito sa atin manimanding sa Bicol? Purog-pudog na talaga.
Puro-puro. Matinurog-puro mo lang.
So ang tawag daw dito sa amin mga master, purog-pudog sabi ni Manoy Manding. Kasi pag nahuli mo siya, sobrang likot po talaga sa ilalim. Malikot talaga sila. Walang masasabit. Ayun, fish on na naman mga master. Lapu-lapu.
Kataga mo ito.
Ha? Fish tayo.
Minsan hinahayaan na lang natin mga master hatakin. Pag hinatak, saka na lang natin kinukontra. Nasabayan ng pitik po tawag sa amin dito niyan. Huli.
Tidak.
Di mapuruhan. Marupok na yung nylon natin, ano?
Wala ba putol?
Sa akin nga naputol, marapit sa rad. Taga lang talaga sa pangangawil. Pagka antay-antay lang. Hagis, tapos antay. Hindi kagaya doon sa lure. Yung talagang kailangan mong i-retrieve. Hindi po ako marunong ng ganun. Nag-try po ako minsan pero wala akong nahuli. Mas okay na sa amin tong ganito. Nag-try kami nung gumamit ng lure. Hindi kami nakapagpakagat. Si Master Tan nakahuli balo. Pumalo sa doon sa gilid na yun. Wala din. Nakawala din.
Kaya sa kabalo.
Si Tan doon oh. Doon kami banda.
Ah, oo.
Kasi may batuan na yun. Hindi maganda yung sabit.
Hindi pa.
Hindi na makahagis masyado tong kawil ko. Lubog na lubog na ang nylon. Wala nang kumakagat manoy manding. Meron pang kumakagat dyan sa'yo?
Ano naman
Ha?
di.
Ayun, fish on mga master.
Ito, kita naman yan eh.
Ay, kanuping.
Ano tingin mo?
Oo.
Oh, ayos ka.
Kanuping.
Ano, meron na ang kaya niya ako natin sa bato. Agi, agi.
Oo, pasakat na siguro digdi. Mababaw na, mas mababaw pa. O, to uminarog man baga sa kuya lugod. Marita da eh. Nakuha. Ayan na oh. <laughs> Sumiksik sana. Sumiksik sana mga master kaso siyempre nainip siguro lumabas. Hagis mga master. Gumagalaw naman ang bangka kaya nalaglag yung ano natin, nawawala sa posisyon. Sumasabit. Napadaan lang yung mga isda eh. Ayun, fish on mga master. Lapu-lapu na naman. <laughs>
Lapu-lapu.
Malaking lapu-lapu to.
Ito, lamang.
Sibuyos, kasi dahil ito para mo yan.
Kasama ka na dyan. Kasi isasabit mo lang na naman yan pag nabitawan ka.
Ano
Pero maganda ang tubig, malinaw na malinaw kasi mga master eh. Kitang kita talaga yung ilalim. Pag may kumagat panigurado yan, huli na naman natin. Oh, parang nahuli siya mga master. Ayan na nga, huli na nga. Try natin itong pamain ni Manoy Manding na malaki. Kung paano diskarte pagpain nito. Tingnan natin. May kakagat ba nito?
Ito talaga ko na din sa alibok sa gini.
Oh, wala laman niya kibako. Yan. Oh. Antayin lang natin na hablutin. Para ayos. Wala pa nga yung mga lapu-lapong ano, tiger. Oh, ayan. Nakuha mga master. Oh. Paghablot niya, tangay. Mahabluton pala ining pamaon mo. Nandito lang kasi sa tapat ng bangka mga master yung ano, yung isda. Kini.
Ano dito
Ah. Di dito yung nahintuan natin na panay lapu-lapong tiger ano. Season lang siguro ano. Nasaktuan lang natin yung ano nila.
ito mo
Araw ng labas. Ay, dapat siguro dyan malit din na ano.
gamit.
<laughs> Banikawil.
Ito pa ako naman. Mga
Ito kasing pamain namin mga master, ang talagang mahuhuli nito mga lapu-lapu lang. Kasi patay na hipon. Baka makapagpakagat tayo ng balo. Ay, maganda. Nakikijaming sa naman ang triple tail. Ang pain mo sa ibabaw. Nararamdaman ko nandito na naman yung mga isda eh. Fish on na naman. Oh, nasa baba-baba susira. Ay! Kit-kit. Manoy Manding, nahuli ko.
Huli rin.
Oh, nahuli din siya. <laughs> <laughs> Ang liit kasi mga master ng bibig niya, o kaya tawag namin dito, kit-kit. Panay kit-kit ng ginagawa hanggang sa maubos niya. So, napuruhan siya ngayon. Napuruhan siya. Kawil natin. Amihan yung hangin natin mga master, kaya umikot yung bangka. So, sakto lang yung ikot niya. May isda sa naikutan. Hindi napuruhan. Ayun, fish on mga master. Triple tail. Nasa baba, baba pala naman yung manding. Nakataas kita. Pagbago kang bangka ilingana, oh. Sakto na. Nandyan lang pala sa baba, oh. Nabago ba yung posisyon natin? Oh, maganda na. Dati doon tayo Manoy Manding, oh. Sa taas. Dito na tayo sa baba. Mga kumakagat na. Oo, yan. Nahuli na mga master. Oo, yan. Nakuha. Bababa, baba pala tayo kanina. Kaya pala wala sa taas. Ano? Kain. Nandito pala sa baba, baba Manoy Manding. Magaling din yung bangka. Hinanap tayo ng ano.
So, pinutol so pare.
Di ba nga ko kung wala no kadakula ining ano?
Banga, dahil na sa sako.
Paano dakulaon? Sapin.
Nararabit mo ko din ka. Dahil man naugob.
Batunan ko muna ini. Huli na naman mga master. Triple tail na maliit. Fish on.
Muna.
Ayun. Naunahan ka na.
Dahil surili.
Ah. Dahil mo na i-close. Dahil mo na close.
Dahil.
Ano naman tayo sa Manoy Manding, sana malaki yung na-fish on, oh. Kaya lang, naka-release pala yung kanyang reel.
Sa bato.
Wala na, sumabit na. Tayo, antayin na lang natin mga master kasi talaga solid na to sa ilalim. Bato talaga to, solid na bato dito. Antayin na lang natin hatakin. Hagis na naman tayo mga master. Yan, para marami, mapaparami yung huli natin.
Adi.
Nadali ko ah.
Uwak-uwak. Ano Manoy Manding?
Oo.
Uwak-uwak po kasi tawag sa amin ang lapu-lapong itim. Laki, hasan Manoy Manding? Ayan o, fish on. Laking tiger, mga master. Fish on sa Manoy Manding ng malaki, mga master. Ayun mga master, nakagilid na kami ni Manoy Manding ulit. Ayan si Manoy Manding, alauna na ata, 2:00 na.
Alauna.
Mag 2:00 na na.
Oo.
So ayun mga master, marami kaming huli. Videoan ko na lang po mamaya pagdating namin sa bahay. Ayun, maraming salamat sa pagsubaybay sa ating pamimingwit mga master. Manoy Manding, ikaw nga magpaalam ka sa mga supporters natin.
Okay. Magandang hapon. Ay, uwi na kami. Hanggang sa susunod na lang.
Okay, sa susunod na lang ulit mga master. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. So, ayan po mga master yung huli natin. Yan po lahat. Maliliit lang. Hindi masyadong malaki pero okay na po ito pang ulam. Ayan po lahat. Yung kay Manoy Manding po pala hindi ko na nasama. At umuwi na rin kasi. So ayan, maraming salamat mga master. At shout out sa lahat ng mga supporters natin dyan. Maraming salamat po.